Sabi ko nga guys, kung kaya nila, kaya ko rin dahil wala ring ibang gagawa. Hindi ginawa na namin ni nanay, maaga pa nga kaming lumabas dito sa aming gate para putulan ito yung aming mga bakal na nakatayo dito sa harap at nag-aabang na ayusin nila. Dahil nga guys, sobrang busy yata nila. Kami na guys ang gumawa. Yan na, kinuha na namin ito. Buti na nga lang guys, meron kaming panglagari sa bakal. At hiniram ko nga lang yan sa nanay ko. Abay, talaga namang sinadya ko pa doon yung nanay ko sa kabilang ibayo at ako'y nanghiram ng kanyang bakal. Ito nga, inunti-unti ko na nga ito guys. Maaga pa naman ito, yung tipong kagigising lang namin ni nanay at hindi pa nga ako nakakapagkape. Mabuti na nga lang. Nakainom ako ng maligamgam na tubig para lang maibsan ang aking uhaw at magdamag na pagtulog. At ito nga guys, tamang kwento-kwentuhan nga dyan kami ni nanay habang pinuputulan namin itong mga to. At tingnan nyo nga, oh, kailangan pa talaga pala ng mga mapapatungan bago mo malalagari yan. At kailangan guys, malakas talaga tayo. At hindi nga nagtagal, mamaya konti, ayan na sila, nagsidatingan na sila, maaga po talaga silang pumapasok. Siguro mga 7 o'clock, inandyan na yan sila. Lalo pa ngayon na magbubuhos sila, kaya maaga sila. Hindi ko nga alam yan guys kung anong tawag dyan sa nilalagay nila sa bakal. Parang pinturang kulay itim, hindi ko nga alam guys. At ito nga po, tingnan nyo, pumunta na ako dito sa gilid ng aming bakod. Kasi nga po, alam ko naman na magbubuhos sila ngayong morning, so wala akong ibang madadaanan. Gagawa tayo ng paraan para kahit papaano ay makapasok tayo. So dito guys, meron ditong maliit na space sa gilid ng aming bakod. Ito nga lang yung aking lilinisan para kahit papaano meron akong hahakbang-hakbangan at meron akong lalambitinan para makarating lang dito sa kabilang kalsada na pwede kong pagdaanan. Yun nga guys, dito lang tayo sa gilid. At yan na nga sila guys, so parating na sila dahil nagbabayanihan sila ha. Buhat-buhat nila yung isang bakal na napakabigat guys. Kaya yan, kung inyong mapapansin, talaga sobrang saya pa nga nila habang nagkukwentuhan at buhat-buhat yan yung napakabigat na bakal. Sabi nga po nila, hindi raw po ito kasama sa sisimentuhin. So dito na lang tayo dadaan guys. Mabuti na nga lang meron pa mga damo na pwede nating apakan dito. Pero mas maganda sana kung meron pang mga bato na mailagay tayo dito para kahit papaano ay meron tayong mahakbang-hakbangan hanggang makarating tayo doon sa pinakatuyong semento para kahit papaano guys may madaanan tayo sa paglalabas-pasok dito. Happy birthday, Samsam! Birthday mo? Saan tayo mamaya sa Jollibee? Jollibee. <laughs> Ay, magpapa-Jollibee si Samsam! <laughs>
Ah, natulog pa si Jollibee.
Jollibee. 2 years old pa lang yan siya guys, yung batang yan. Talagang napakadaldal na. Sobrang cute ng batang yan. <laughs> May bayanihan guys, dumaan. <laughs> Bayanihan. At ito nga po, tingnan nyo, nakikita nyo po ba yan? Yan ang kapalit ng pison dahil hindi po makapasok ang pison dito ngayon dahil baka masira pa raw ito yung kanilang ginawang porma dito sa kalsada. Kaya ayan, mano-mano na lang sila guys. At itong si nanay, tinulungan pala kami nito ni kuya. Yan, tinutulungan nila kami na magtali dito sa bakal. At sabi nga nila guys, sila na raw ang bahala at huwag na kaming maghirap. Abay, napakaswerte namin sa araw na ito. <laughs>